Mayong hapon mga kamisor, live na ni karon sa may Barangay Santa Cruz National Highway. Di no siya ka bawbaw nga kaning color pula. Nga badyari no ang gingong natumba ra kalit. Dani sa highway mga kamisor natubangan sa may Polymedic. So sa inyong makita mga kamisor, ni buto ang ligid ani sa likod. Atong trayon pod mga kamisor ginabi ang driver no sa sampit nga BAO-BAO. Sir, ikaw driver ng BAO-BAO sir? Pwede ka interviewon? Interview ta? Sir, maayong hapon. Ano yung pangalan sir?
Lot Centino.
Sir?
Lot Centino.
Lot Centino. Taga-asa ka sir?
Tagoloan.
Tagoloan. Sir, sir, yung nahitabo ni sir?
Ni, kwan, ibigay akong yantas.
Yang tas.
Yantas sa right side, atras. O ni nga ni, pagbigay niya, mao to ni buto ang interior. O pagbuto sa interior, niungot naman ito, di mo dagan, mo ning niliko diri padong. Akong ni full brake kay, di ka ni magmaambak mi diya. Pag full brake ako tumba ni sa dito.
Natumba na siya sir. Pila ka mong sakay sir?
Patra ka out. O pakit ka bo.
Upat, tulo sa likod, isa sa tubangan. Kumusta man nimo? Asa din nimo ihatod nimo mga pasahero sir?
Santa Ana.
Santa Ana. Pila ka imong pasahero nga samaran sir? Sa imong tanaw?
Wala man, wa may sama.
Wala na samaran. Okay ra.
Ito nadatugan ba?
Natugan. Asa din dapit ang natumba na sir?
Dire, dire.
Ay dana padulong nga pagtumba. Pero walay laing sakiran sir nga naangin wala. Tuloy sa Ginoo mingaw pala nga time sa dalan.
Di, sakto man na may mga sakit bro. Dire ko nga side, daagi na kay. Liko man ko.
Pila naman ni katuig yung BAO-BAO sir?
Ito na.
7 ka tuig na ni. Nga karon pa ginihitabo ngay nani. So ang imong biyahe sir, Tagoloan Sentro, Santa Ana. Mora gina porente. Sige Sir Centeno sir. Salamat sir. So mo ni mga kamisor BAO-BAO. So nikalit ra ni siya og kuan mga kamisor no, na natumba. Wala gyud siya ingon nga nagrabihan pagbalintong. Natumba siya tungod kay aning bigay ang iyang tas mga kamisor og hinungdan aning buto ang ligid. Aning nasampit nga BAO-BAO nga color pula. Ang BAO-BAO mga kamisor dunay plate number nga 1001 4009 400940 mga kamisor. Ang BAO-BAO. Mo na yung plate number. Nang nagmaneho ni si Sir Centeno mga kamisor. So mo ni mga kamisor ang ato ang mga sakay. Ani. Ang isa lang ani mga kamisor kay pagkatumba kay dani man siya nga side na tumba. Pagbuto sa ligid. So naipit. Sir, di ka asa di ka sir?
Dire Tagoloan sa Sugbongcogon.
Poblasyon? Sugbongcogon ka sir. So naipit mga kamisor. Mo ni siya ang naipit.
Kani buto mga kamisor no ang ligid, pero so far mga kamisor ang isa lang ang kuan. Isa ani mo naipit kanang naglingkod mga kamisor, gi-assist karon sa atong mga personahe sa MDRRMO Tagoloan. Ma'am, sakay ka ni apel? Ma'am, pwede man mo saysayan ani sa hitabo sa wala pa ni buto ang ligid?
Wala man, hinay man dagan.
Hinay ra ang dagan.
Hinay ang dagan oh. Diri ni buto dito na dito pa na naglagapak. Diri ni buto naman dayon.
Eh, so far, kumusta man ka ma'am? Kani, unsa man samad?
Nagdialysis man gud ko.
Agikan ka sa napadialysis, pauli na ka.
Uli ko.
Uli ka.
Kanya man akong kuan to.
Kasamat ka ma'am. Imo rin ka kaila po din ng uban ma'am.
Taga Malitbog ko niya.
Ay, kauban niya po nimo. Unsa pangalan ma'am?
Janita Isyang.
Janita Isyang, taga-asa ka ma'am?
Malitbog.
Malitbog. Sa tana mo manukad pagsaka sa Malitbog.
Oo, di may makuan.
Sige ma'am. So mao to mga kamisor, isa po sa mga sakay aning BAO-BAO. Pangalan ni Ma'am Janita. Pangalan niya taga Malitbog. So grabe gid ang binat mga kamisor ni sir.
Binat ako diri. Naman mapugna kasi manggahiya kayo di full brake na ko. Full brake ako tumba na.
Pero sir, pero kanay mo BAO-BAO, inani gid ang plaster pagkatumba niya.
Dito.
Ah, dito ay mo na nang gi-plaster. So naa ra gid ka diya sa highway.
Siya ka naog.
Di siya kanao kinaipit siya.
Wala na.
Ah, wala ra.
Nagtindog man siya.
Natindog ra. So ilang gi alsa mga kamisor. Ay mo tong
Kauban ka.
Kauban niya pa sila. So ilang gi sakay mga kamisor no sa stretcher. Kailang i-check up mga kamisor kay naipit man ni mga kamisor si ma'am.
Brad, mauman nga na yung sa pulis, sa kuan. Imo man kang ariglaw ni para dili ka makuha.
So areglahon po mga kamisor ni Sir Centino. Sir Centino mga kamisor ang iyang mga pasahero. Mga kamisor no, iyang karga niyang BAO-BAO. So taga Barangay Sugbongcogon ni mga kamisor Sir Centino no. Barangay Sugbongcogon, Tagoloan, Misamis Oriental. Ug ang iyang biyahe ani sa gikan sentro sa lungsod sa Tagoloan paingon pod sa may Barangay Santa Ana. Og wala damha mga kamisor nga ning bigay ang iyang tas no, gibutyag ni Sir Centino kay yaman ning BAO-BAO nga color pula nga Bajari. No nya ning bigay ang yangtas. Unya mao din to mga kamisor nga ning buto ang ligid. Hinungdan mo to yang gi-full brake mga kamisor. Mo to nga kay di naman niya makontrol, gahi naman iyang gi-full brake mo rin to nga pagbuto sa ligid sa pikas natumba din siya. Dani nga side mga dani paingon dani ang pagkatumba mga kamisor. So doon na siya upat ka pasahero. Isa ani mga kamisor ang naipit. Na nakaron mga kamisor sulod sa ambulansya sa MDRRMO Tagoloan mga kamisor. Pero so far mga kamisor walay dagkong mga injury nga nahitabo sa ato ang mga pasahero, labi na pod sa driver nga si Sir Centino mga kamisor. Pero luyo pa man na mga kamisor no, iagi po nila ilang dalon sa balay tambalanan ang nasampit nga pasahero, labi na itong naipit mga kamisor ang usa ka babae dahil alang sa igo nga pagtuki og sa medikasyon mga kamisor.
Sir, sa may imong plano ani sir sa imong BAO-BAO karon?
Wala na ni, dito na ni ito sa pindi sa pulis o sa ilang advice.
Advice. Pero willing ka nga mosagot, mabaga sa pagpa-check up, pagtambal. Ayan. So willing mga kamisor si Sir Centino, ang driver sa sampit nga BAO-BAO mga kamisor nga moabaga siya sa gastuhon pod sa pagpa-check up ani nga atoang mga pasahero niya. Pangalan sa pasahero, pati na ito na So ang pangalan mga kamisor sa pasahero. Ato atuon po dito karon mga kamisor.
Apil niya, apil, murag bike pa tayo.
Ma'am, kauban ni mo? Yung manghod. Ano pangalan, ma'am?
Luila.
Wela.
Oh, Luila.
Luela.
Luila Carcosia.
Taga-asa mo, ma'am?
Taga Mohon.
Taga Mohon.
Oh. Ah, sa dike ni siya nagpuyo.
Ay, sa daig na siya.
Oh, ako taga Mohon.
Taga Mohon.
Carcosia.
Carcosia. Sa plano ni Manero, ma'am? Dalo.
Ya, pa istorya na diya.
Ah, paistorya sa Polymedic. So, ilang paistorya ni karon mga kamisor si Ma'am Luela. Manghod mga kamisor ning atong interview pod na hinabi. Kay lagi pa-check up pod nila mga kamisor kay naipit magud ni siya pagkatumba sa babaw kay siya magud ang nanaglingkod sa side pod dani sa atuang driver. So padayon pa pud assist mga kamisor nga ato ang mga personnel sa MDRRM Tagoloan kay lagi ilan nila po diha sa may Polymedic butiyag sa iyang igsuon mga kamisor atong nahinabi. So far mga kamisor no, ato update po sa dagan trapiko karon dani sa nasampit nga area. Dani sa may Barangay Santa Cruz National Highway atubangan sa may Polymedic mga kamisor, atubangan yun siya. Dani man mga kamisor ang atubangan. Update daw sa dagan trapiko mga kamisor no, wala ra siya ingon nga nabalda ang dagan trapiko kay naa man sa kilid karon ang involved nga BAO-BAO. Wala po'y laing nadamay ni mga kamisor nga sakyanan, kanilang yung BAO-BAO. Tungod kay nibigay ang iyang tas, nibuto yang ligid mo tong natumba siya mga kamisor paingon sa kilid. No, natumba ang dani nga bahin. Naana siya. Magangay pa ta mga kamisor assist pinaagi sa itong personal sa MDR. Excuse me, ma'am. Unsa inyong nakuha sa iyang findings?
Ha? Nag-swell man gud ang iyang tiil. So, ipa-x-ray na to na kay basin naay possible fracture. Unya ang isa ka pasyente ingon siya kay naulo daw siya. So ipa-CT scan na to na unya wala ra ba ang atong polymedic ana.
Duha sila kabuok? Inyong dalon?
Sila daw kuno tanan magpa-x-ray.
Sila tanan magpa-x-ray.
Oh, pero sa katong isa nga dialysis, wala naman daw kuno siya naunsa pero ipa-check gyapon nato.
So kani uban na ni sakay. Pangalan ni kuan gyapon siya sakay. So ila pang gi-assess pod mga kami. So asa man siya plano karon dalon, ma'am?
Kaning isa mag-drive pa mi sa polymedic ug naa sila x-ray sa lower.
Oo.
Oo nga, kaning isa pa CT scan mo gud niya kay naulo daw.
Okay, pa-CT scan.
So naa po ang driver, mga kamisor, wagid po ni Baya si Sir Centino para po sa pag-assist sa iyahang mga pasahero. No, gabutyag nga ang isa ni, mga kamisor, magpa-CT scan kay nabundak, mga kamisor, no. Ang ingong ulo, and then ang isa may magpa-x-ray, mga kamisor, kay mao ni naipit kay naghigda karon dani sa stretcher, mga kamisor, sa ambulansya sulod sa MDRRMO Tagoloan. Sa mga
Taga Malitbog siya.
So taga Malitbog yapon, mga kamisor, no, halos sakay sa tungkuan, duha ang taga Malitbog ani. Ang isa is taga kuan ni siya Daig pero moadto siya sa Muhon. Igsuon na niya to ang nahinabi, mga kamisor. Pangalan sa ma'am. Sir, muban ka, sir? Muban ka dito? Kunyang imo ang babaw. Imong baba. Di ara na yung baba.
Kawato nila na, ilan lang na.
Di amping, sir, amping. Tuan. Si Ma'am Resma.
Tagoloan man ang mo, no?
Ma'am Resma. So butyag, mga kamisor, igsuon no ni Ma'am Luwela nga si Ma'am Risma. Ilang ipa-check up ni, ilang ipa-x-ray kay lagi naipit. Ug ang kaning bao-bao, mga kamisor, nga naa ni. Bao-bao ni Sir Centino, ilang ibilin kay ang giubanan ang iyahang mga pasahero, mga kamisor, paadto sa Balay Tambalanan. No, sa ila pang i-try, mga kamisor, Polymedic kay matod pa, mga kamisor, ang isa magpa-CT scan man. So naa niyang bao-bao, mga kamisor. Again, atong ipakita ang plate number. Taga Barangay Sugbongcogon si Sir Centino, Barangay Sugbongcogon, Tagoloan, Misamis Oriental, mao niya ang iyahang plate number 1001-400940. Dara. Mana siya irang gibilin dani, mga kamisor, ang iyahang bao-bao. So butyag pa, mga kamisor, ni Sir Centino nga kung sa desisyon na ni sa kapulisan na iyang bao-bao, mga kamisor, na willing naman po siya, pero ang iyang yung gingon nga willing po siya nga muabaga sa gastuhon sa pagpatambal, no, pagpa-check up sa iyang mga pasahero. So far, mga kamisor, mga itong update dani sa may Barangay Santa Cruz National Highway, atubangan sa Polymedic Hospital, mga kamisor. Kini lamang inyong kauban, Miss Or Julina Loob, kauban si Miss Or Jam Marcel sa Miss Or Radyo Mobalita Molagad Mulingaw. Bye, mga kamisor, sa itong mga driver diha, amping kanunay, mga mamag sir, sa pagmaneho og perminti gyud batunan ang Blowbugs B. No, Dr. Blowbugs B, mga kamisor, sa inyong biyahe. No, alang sa meaning ng Blowbugs B, mga kamisor, kailangan ato nang ipasupot basta mao na siya, mga kamisor, sa inyong buhaton sa dili pa mumubiya sa inyong mga panimalay sa pagmaneho sa inyong mga sakyanan, mga kamisor. Mga angay nga mga dalo iprepara alang sa inyong pagmaneho, mga kamisor, sa inyong mga sakyanan para if ever na mga checkpoint na mga panghitabo sa dalan, no, at least assure mo, mga kamisor, nga kompleto mo sa inyong mga gamit o well prepared gud mo, mga kamisor.
So amping kanunay, mga kamisor. Happy Friday.